Ngayong katanghalian guys, may pupunta na naman tayo. Putik na yan, oy. Ano pa nga bang bago? RENZY Boy yan, boy. Walang iniindang init yan. Tingnan yung balat ko guys, parang ang lechon. <laughs> Ngayong tanghali guys, may gagawin tayo sa gitna ng gubat. Basta malalaman nyo din mamaya yon. Kaya tara, samahan nyo muna ako guys. Ay, nakamotor tayo guys. Panggubat talaga to si Palyado guys. Wala tong iniinda. Aray ko, ang init. Android yata yung balat ko eh, no? Aray, aray. Pinakang skincare ko na yan, init. At yun guys, nandito na tayo. Eto guys, napakainit dito. Guys, kukuha tayo na ito. Dahon ng buli guys. Kasi guys, gagawa tayo ng pugad ng manok. Kasi mangingitlog na guys yung mga manok natin. Pati yung ano ko guys, ano yung silky ko na manok, mangingitlog na din guys. Kaya kailangan natin gumawa. Hala, dadalawa lang yung dahon nito. Pwede gayan. Meron naman doon guys sa kabila. Ayun guys, kung nakikita nyo, asan taas nun? Pero meron dito sa kabila na yun. Yun na lang yung kunin natin. Dito muna si Palyado guys. Diyan muna yan. Wala namang kukuha niyan. Yung baka namin guys, oh, tatago-taguan. <laughs> Kuha na lang tayo dito guys. Di pa talaga pwedeng pang voice over yung boses ko. Ano pa? Sakit pa ng lalamunan ko. Kaya ito muna yung content ko guys. Pagtiyagaan nyo na muna to. Aray ko. Dito na rin tayo gagawa na ito guys. Para hindi na bitbitin ng bitbitin. Nakamotor pa naman tayo. Solo life ako lang dito guys. Solo life. Diretso pag ano na rin ako guys. Pagulan ng mga alaga namin mamaya. Init. Hmm? Hmm? Android ka ba boy? <laughs> Kukuha tayo ng guys. Siguro okay na siguro yung isang ano, dahon. Ingat lang tayo guys. Ang daming tinik nito. Hmm? Pag natinik ka dyan, kawawa ka dyan. Tara guys, silahin na natin to doon. Doon tayo sa hindi mainit naman. Aba, para naman tayo nagpapakamatay nito. Hanap lang tayo guys ng hindi masyado mainit. Yung pwede na siguro dito guys. Sa may ilalim ng mahogany. Pwede na dito yan, boy. <laughs> Lakas ng hangin, no? Woo! Sarap. Anuhin lang natin to guys. Hiwa-hiwalay natin. Sa mga hindi marunong, turuan ko kayo gumawa ng pugad ng manok. Basic lang boy. Ito na lang din yung gawin natin tali guys. Wala ko, may, may nataga ako guys na ano, pagiging paru-paro. Tingnan nyo. Ayan guys, so kawawa naman. Nagkasira pa ng environment, kawawa naman mga species. Ito guys, hiwa-hiwalay natin to isa-isa. Ang ingay ko dito. Dali lang to guys. Tapos gaganitin nyo lang to guys. Pagpa, pagpapatungin nyo lang na ganito. Ganyan. Limang hilera. Tapos gaganon-ganon lang natin yan guys. Oh. Ganun oh. Isasalapit nyo lang to dito guys. Wait lang. O, diba? Ganyan lang guys. Ganyan lang guys. Ulit-ulitin nyo lang hanggang sa mag ano, lumaki. Wait lang guys, tuloy ko lang to. Papakita ko sa inyo mamaya yung finished product. O, diba guys? Ganyan lang. Tapos tatalian natin guys. Ah, isa dito, isa dito, isa dito guys, isa dito. Diba? Binasic lang ni RENZY Boy. Tatalian natin guys, papakita ko sa inyo. Tatalian natin dito guys. Dito, tapos dito, dito. Bali, apat na ano lang, apat na size lang guys. Ito na lang din yung pantali natin. Wala tayong dalang straw. Nagiging bilog na siya guys. Oh. Guys, tapos na yung finished product ng gawa ko. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys, oh. O, diba? Ang galing ko. Basic. <laughs> Kahit dalawang manok yung mangitlog dyan, boy. Ang laki niya, no? Tingnan nyo naman. Solid na solid yan. Matibay yan, boy, oh. Oh, oh. Diba, guys? Ganun lang kadali. Sinaglit lang ni RENZY, boy. Oh. Gagawa pa tayo ng isa, guys. Yung maliit lang para dun sa ating silky chicken na nakakulong. Maliit lang naman. Hindi naman ganun kaliitan. Sakto lang. Gawa pa tayo ng isa. Tara. Eto na. Tapos ko na din siya. Ayan, oh.
Dito isa guys sa kabila. Bali, tag six layers din to guys. Kaso tag isa lang, kaya medyo manipis. Itong isa kasi guys, taga-galwa to kaya mabigat. Mas matibay to boy. Pero at least, meron tayo guys. Tsaka mas maliit yung isa guys. Ang tanong, paano pagdala nun mamaya, no? Dalawa pa <laughs> naman yun, bahala na yun. Tingnan nyo naman guys, ako para akong tuyong binibilad dito. Pag ganito kalawak guys, maganda dito kapag hapon na, kapag pababa na yung araw. Tingnan nyo naman guys, oh. Ganda ng sunset dito guys. Pero ngayon, puro sun pa lang, wala pang set. Kaya tingnan nyo, nililitsyon na si RENZY Boy. <laughs> Bahala na to, babangon na lang pag natumba. <laughs> Okay naman guys, safe naman yung pagkalanding natin, nakaiwas naman tayo sa gasgas. Ngayon naman, ikabit na natin to boy, para magbimbangan na sila doon, para maitlogan na sila. <laughs> Masyadong mahaba guys, kaya ito, pinutulan ko para magkasya dito sa ano, aking silky na chicken. Okay na, may pugad na kayo dito ha. Hoy, may pugad na kayo dito ha. Kahit magbimbangan na kayo magdamag. Tapos tong isa, dito ko na nilagay guys sa may tangkal ng manok ko. Safe na safe yan dyan guys. Tapos yung isa nandun. Lalagyan din kita dyan. Lalagyan din kita. Aray ko. <laughs> Okay na guys, all goods na. Ingat kayo palagi. Two fingers sa akin.